Si Pastor Vacalares, meron siyang statement na
Ang bata dili tao kundili bata.
Totoo ba ito na ang bata ay hindi tao? Si Pastor Vacalares ay meron siyang statement na
Kung pangutana karon, ang bata ba tao? Yes or no?
Ang bata dili tao kundili bata. Sunod, yes.
Okay.
Ang bata dili tao kundili bata.
So yan ang tatalakayin ngayon natin. No? Ang bata ay
Ang bata dili tao kundili bata.
Totoo ba ito na ang bata ay hindi tao? Okay, babasahin natin yung mga komento ninyo mga kapatid, no? Na ang bata ay hindi tao. <laughs> Dahil pinupost ko ito kahapon, no? Ito yung aklat mga kapatid. Ang ganda ng aklat, no? Okay. Sumabot ito ng... Pasalamat pala tayo sa mga kapatid natin na umaabot na tayo ng 301 followers sa ating Facebook page. At sana i-subscribe din ninyo ang ating Punto por Punto YouTube channel dahil malaking tulong po yan sa evangelization natin. Okay? Pinopost ko dito, sabi ni Pastor Vacalares, isang SDA pastor, ang bata ay hindi daw tao. Kung ganon, ang biik ay hindi pa baboy, hindi pa din baboy. Naglitson kami ng biik, so pwede itong kainin ng mga Sabadista. Bakit? Dahil hindi pa ito baboy. No? So, umaabot <laughs> ng 8,000 reactions, 1,004 comments, and 583 shares. So, babasahin lang natin itong mga comment nila. Si Jasper J. Isulan, hahaha. Wala talaga silang ligtas sa iyo, Father. Si Palangga nako nga gigi aw kaon kayo si Pastor Ana Pads kay dili pa naman na baboy. No. <laughs> Nya si Clarice, hahaha, mao jud dre. Og si Jonathan Katayok, joker din pala si Father. No? <laughs> Nya nag-react si Ima Antikin, dili joker, bugal-bugalon. <laughs> Si Arnold Trinidad, bugal-bugal jud kay naigo ka man bro. Oh, hindi to bro, babae ito si Ima Antiken. Kadakong binuang sa mga pastor maingog dili tao ang bata, basin ka ng inyong anak dili tao. So, <clears throat> yan, sinasagot lang natin, kina-counter lang natin yung argumento nila. Si Jonathan Katayo kay pasensya na, dili ako makasabot. <laughs> Kay dili ko Bisaya, kay intindi mi jutay lang, no? Pero Bisaya itong ano pag-chat mo, no? Naigo ka madam, si Michael Joseph Vugak Vigo. According kay Vacalares, di daw tao ang bata. Wala na pod siguro kainom sa iya <laughs> sa iyang tambal. Kay pasensya na, dili ako kasabot. Oh. Tama, Father, pwede ka kainin yan kasi hindi pa din baboy ang biik. Joseph the Jail. So yan, kung ang argumento ninyo na ang bata ay hindi tao, so dadalhin natin yan sa baboy. Dahil yung mga sabarista hindi kakain ng baboy. Yung karne, yung lutong baboy, no, tinutukoy natin. So, dahil ang biik ay hindi pa din baboy, no, pwede natin ipakain sa mga sabadista yan. No? Kung susundin natin ang argumento ni, hindi naman tama yung argumento ni kapatid na Chris Vacalares. Nandun pa ba siya sa Holy Land? Pero yung mga historical site of the life of Jesus are the church being established there is a Catholic Church, not a Seventh-day Adventist. Kalami ana dri oy, lami jud ni nga ang di pa baboy, <laughs> si Teresa Maria Anunciado. Si Estrella Patulin, kalami sa lechon padre badya. Mukaon na jud sila ana kay baktin pa man. So at atin din i-advise sa ating mga kapatid na wag masyado, no, hindi pasubrahan pagkain ng karne, no. Dahil kapag sobra na, lalakas, dadami yung cholesterol, sugar, I hope tama-tama lang, no? Little for everything, mga kapatid. Dahil sa panahon sa mga sila, maliit lang ang namatay sa espada. Pero maraming namatay sa kutsara. So, ano yung point ko dito? Moderation lang po. Huwag kayong kakain ng masyado. Moderate lang. At kung magkasakit na kayo, fasting is the best medicine. Fasting, healthy food, healthy fasting, no? With, bakit healthy fasting? Dahil kakain ka ng healthy food, no? At iaalay mo sa Diyos lahat ng mga gawain mo. It is a spiritual thing. No? May spiritual component yung ginagawa natin. Or connection. Aha, baktyabra na iya biyahe sa Israel. Labaw pa siyang <laughs> hindi na ko lang mabasahin yung mga personal ha. Na ang original na Sabadista sila Pikoy Raba. Kalami anak Father, bantog rang bawal nila, lami man di ay. So <laughs> pero wag kayong kakain ng sobra. Wow, Father Darwin, kalami sa panit, sa litson, lami kayo. Little for everything. God bless you always. Amping kanunay. At anong sinabi ni Kristo sa banal na kasulatan? Dahil pinagbawal talaga yung baboy nung sa Old Testament. Malinaw na malinaw naman yan sa banal na kasulatan. Pero sa panahon ni Kristo, anong sabi niya? Babasahin natin ang banal na kasulatan ha. Dito sa verse 14. Ito nakasulat, mga kapatid. Sa New International Version, again, Jesus called the crowd to him and said, "Listen to me, everyone, and understand this. Nothing outside a person can defile them by going into them. Rather, it is what comes out of the person that defiles them." So yung makapagdumi, tingnan natin yung Tagalog version. I-search natin, mga kapatid. Ang makapadumi natin ay hindi yung pagkain. So, ito na yung, si Kristo na yung fulfillment sa lahat ng mga ano eh. Hindi naman yung ating sariling interpretation lang, no? Basahin natin sa Tagalog.
Matthew chapter 7, Marcos. Yan. Oh, nawala yung signal ha. Nawala yung signal dito. Nawala. Ah, direct pala yun sa ano, sa Facebook. Dito tayo mag-search. So, ang makapagdumi natin yung ating mga maanghang na salita, yung mga curses, yung mga pagkamarites natin, pagkamirasol natin, yan ang makapagdumi. Hindi na yung nothing outside a person can defile them. Listen to me. Sabi niya, listen to me. Everyone and understand this. Everyone and understand this. Nothing outside a person can defile them. But them by going into them. It is all about sa pagkain. Teka muna. 21. 21. For it is written, out of the person's heart, what comes out of a person is what defiles them. Yung mga salita natin. For it is from within, out of a person's heart, that evil thoughts come, sexual immorality, thief, murder, adultery, greed, malice, deceit, lewdness, envy, slander, arrogance, and folly. All these evils come from inside and defile a person. Ang yung masama natin na mga, yung isip natin, masama yung mga iniisip natin, yung mga salita natin, yun ang makapagdumi sa mga tao. Are you dull? Are you so dull? He asked, don't you see that nothing that enters a person from the outside can defile them? For it doesn't go into their heart, but into their stomach, and then out of the body. In saying this, Jesus declared all foods clean. Lahat ng mga pagkain ay nilinis niya. No? So, pwede tayo kakain ng biik, baboy, pwede na. No? All declared all foods clean. So, nilinis na niya. Mao di ang magduko ang baboy, ang mga <laughs> baktid. Kaya mauwaw sila silang inahan. So, <laughs> bakit daw yuyuko yung mga biik? Dahil nahihiya sila sa kanilang nanay na baboy. Mukaon mo na sila, Pads, basta libre. Si Dison Pabol.
So ayon sa paboritong sitas ng Sabadista, Mark chapter 2 verse 27, ginawa ang Sabat para sa tao. Ibig sabihin, hindi kasali ang kanilang mga bata maliit kasi para sa tao lang ang Sabat. <laughs> Si Elmer de la Pidia. Ang ganda niyong ano. Yummy Mats Litson, Father. Enjoy! Rating, Padre. Si Mercy Pipito. Si Socorro Lukay-Lukay, bata pa ng baboya, dre. No, bata pa. No. Gamay kay nga baboy, biik pa. Si Nabil Maaba Bagay Briguli. Good noon, Father, watching from Manolo Fortich, Bukidnon. Kumusta kayo sa taga Manolo Fortich, mga kapatid? Ipakaon na ni Pastor Andre. No, pwede siya kakain ito dahil hindi pa man ito baboy. Ani ni Jane Lanuza. At si Chiri Izor Ginate. Ha ha ha. Naunsa pod ni sila diri, no? <laughs> Si Connie Pau. Si Fitan, maayong udto, Father. Pagkalamian sa imong lechon biik, Father. God bless. Pagkaon og ahos, Father. Og inom dayon ka og pineapple juice. <laughs> No? Panghili siguro ni. Si Irene Mercado Piulio, lamian na, Father. Oy, ang sarap niyan, Father. Nayabag na gud ning SDA, Father Dar. Na ako'y barkada SDA dire, dili mo kaon og baboy, pero na lechon baboy mo kaon og panit ra. Paita sabton. <laughs> Si Vance Janipin Senyas. So, meron din ako sa Sports and Evangelization, may nag-attend ng mga Sabadista. Yung kinatay namin ay baboy, no? At kumain sila, no? Dahil wala yung pastor nila eh. At okay lang basta biik dahil hindi pa naman yun baboy. Pahingi ng lechon <laughs> si Ruilan Gonzales. So namimili lang ako ng mga comment dito ha, dahil ang dami po, hindi ko matapos. Wow, wow, lami sa budbud, Father, si <laughs> Nailuring de la Paz, no? Lami mo jud ang budbud, mga igsuon. Okay? So fight Maria, Tatak FD with a humble heart po. God bless.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.